Okay, magandang araw po muli sa lahat. Ito po muli si Attorney Aldrin B. Gregorio at ang tatalakayin natin ngayon for today is yung pagpapaubaya ng mana or pagtatanggi sa mana. So for example, sa inheritance, sa mga pamanahan, ganyan, usually may mga magtatanong, Attorney Aldrin, pwede ba akong tumanggi sa mana ko? Pwede bang ibigay ko na lang sa aking kapatid o kaya ibigay ko na lang dun sa kung sino man o kaya kailangan ba ng SPA dyan? Kailangan ba ng Special Power of Attorney, etc. Kailangan pa, o for example, sabihin nila, eh, attorney, ayoko na makisali dyan. Dyan sa ano, kasi medyo complicated, tapos very busy ako. Pwede bang mag-missing in action na lang ako dyan? Pwede bang, o sige, ipaubaya ko na lang dun sa iba? Okay, paubaya ko na lang dun sa kapatid ko na si A. O kaya, paubaya ko na lang sa kapatid ko na si B. Okay, o paubaya ko na lang dun sa anak ko na si C, etc. O kaya, sige, sila na bahala kung paano nila hatiin yan. Basta ako, out na ako dyan. So, ito yung mga sitwasyon dyan, dun sa renunciation na tinatawag. Ang importante dito, meron bang buwis dun sa pagpapaubaya ng mana. Okay, so paano ba iwasan yung donor's tax sa mga ganitong sitwasyon? So video na to, di ba? Talakayin natin, explain natin, discuss natin yung mga aspeto sa pagpapaubaya ng mana at alamin natin ang legal na paraan para dito, okay? Yung mga buwis na babayaran, okay? Donors and or estate tax and or, okay? At kung paano mo maprotektahan yung sarili mo at yung pamilya mo sa prosesong ito. So, sa gawa tayo ng example para mas maliwanag. So, sa ano kasi, no? Sa pagpapaubaya ng mana, para masabi natin na ito ay subject sa donor's tax. Okay? Depende yon kung ang pagpapaubaya ay general renunciation o specific renunciation. So, bago yon, first and foremost, is especially very important to remember na regardless kung may donor's tax o wala, kapag ikaw ay nagmana, definitely you have to pay estate tax, which is 6%, no, under the present law, under the present train law. Kasi dati graduated yan. Ngayon, so, Attorney Aldrin, kapag ba ako ay magpapaubaya na lang ng mana dun sa kapatid ko na partikular, okay? O kaya, o sige, sila na bahala maghati-hati niyang minana namin sa nanay namin. O sila na bahala maghati dyan sa minana namin sa mga magulang namin o kaya sa tatay namin. Meron po kasing difference, no? Meron pong pagkakaiba dun sa general renunciation at specific renunciation. Kapag sinabi kasi nating general renunciation, Ibig sabihin, yung pagpapaubaya nyo is hindi nakaakibat sa isang takdang tagapagmana. Okay? In these cases, walang donor's tax na babayaran. Okay? Pero kung specific ang renunciation nyo, okay? Kung specific ang renunciation mo, ibig sabihin, ipinaubaya mo yung mamanahin mo dapat, okay, mula sa iyong tatay, o kaya mula sa iyong magulang, o kaya kanino man, no? Yung pagpapaubaya mo ay nakasaad o nakaakibat sa isang partikular na tao na fellow na tagapagmana mo, eh, specific renunciation yon. Therefore, it is subject to donor's tax, okay? So, less 250,000 times 6% ang babayaran ng donor's tax doon. So, lagyan natin ng example para mas maliwanag, no? So, for example, conjugal property, okay, merong mag-asawa. Okay? Merong mag-asawa na may conjugal property and that is worth 3 million pesos. Okay? Okay, 3 million pesos yung conjugal property, for example, no? Regardless kung ACP pa yan o CPG. Ibig sabihin ng ACP, Absolute Community Property, okay, or Conjugal Partnership of Gains, okay. So sa 3 million pesos na yan, na pag-aari ni husband and wife, ano? Sa 3 million pesos, for example, ay husband lives but wife dies, okay? Husband lives but wife dies. So sa ganitong sitwasyon, okay, hahatiin po natin sa dalawa, no? Yung 3 million pesos. Okay? So ito pong unang hati kay husband. So kung sila ay may dalawang anak, si Juan at si Pedro, okay, ibig sabihin po, no, yung 3 million pesos, hahatiin natin sa kalahati. So, the first half belongs to husband kasi conjugal ano niya yan eh. Conjugal portion niya yan. Sa kanya yan. Kasi si wife lang yung namatay, di ba? So, meron silang dalawang anak, no? Meron silang dalawang anak, si Juan at si Pedro. Juan at si Pedro. Subalit, dahil ang asawa under the law, okay, ang surviving spouse, okay, under the law, which is the husband, is also an heir of his wife, okay, a compulsory heir. Maghahati rin si husband po dun sa 1.5 million. So, ito ay 1.5 ay another 1.5. Okay, so in other words, si Juan at si Pedro at si husband ay may each na share na 500,000 pesos. Okay, so punta tayo dun sa diniscuss ko kanina. Yung general renunciation. So, kung si husband, okay, si husband ay isinusuko niya o ipinapaubaya niya yung kanyang 500,000, okay? At hindi niya sinasabi kung kanino mapupunta, no? Hindi niya sinabi kung kay Juan o kay Pedro. Okay? Hindi niya sinabi kung kay Juan at kay Pedro. Ibig sabihin, ang 500,000 ay hahatiin sa dalawang anak. So yung 500, yung 500K ni Pedro, okay, kunyari ito yung 500K ni Pedro. Yung 500K ni Pedro ay paghahatian ulit ni Pedro at ni Juan equally. Okay, equally. So, since ito ay general renunciation, okay, meaning hindi pinartikular kung kanino mapupunta, therefore, Pedro and Juan, okay, si Pedro at si Juan, anak, ay magkakaroon ng 750,000 each. Walang donor's tax dito kasi nga ito ay general renunciation. So, burahin natin yung example. Okay. Ngayon, same scenario, 3 million pesos ang property. Okay? Husband lives, wife dies. Hatiin ulit natin sa dalawa yung 3 million. So, 1.5 kay husband and 1.5 paghahatian ng dalawang anak, si Juan at si Pedro, at ng surviving spouse, si husband. Okay? Only this time, si husband ay isinusuko niya ang kanyang parte ng mana. Pero sinasabi niya na, okay, kay Juan lang mapupunta yung share niya. Okay? Ibig sabihin, si Juan makakuha ng 1 million pesos at si Pedro ay yung kanyang 500,000 pesos. Ito ay itinuturing na donasyon ng batas. Okay? Itinuturing na ito na donasyon ng batas dahil ito ay specific renunciation. Ibig sabihin, yung 500,000 Okay, yung 500,000 ni husband, okay, na napunta kay Juan, less 250, okay? So ito yung gift, ito yung tinatawag na gift kay Juan. Kasi bakit ko nga pala dineduct sa 250? Kasi nga meron tayong tinatawag na exempt from taxation, which is 250,000. So 500 less 250, lagi hong kaakibat yan. Lagi hong nakabalangkas yan sa computation ng buwis, no? So 50 minus 250 equals 250 times 6%, no? Yung ating donor's tax rate. So, ibig sabihin, magbabayad si Juan ng 15,000 pesos. So, yan yung explanation dyan. So let's do another example siguro. Let's do another example para mas maliwanag. So same scenario, no? Same scenario. Only this time, same scenario na 3 million pesos, but this time, ang namatay lang ay si tatay. Ibig sabihin, siguro namatay yung nanay nila for 15 years ago or 20 years ago, tapos na-settle na yung estate ni nanay, so wala nang problema doon. Ngayon, si tatay ang namatay with children, ang kanyang heirs, kanyang mga tagapagmana, three children, no? Si Juan, si Pedro, at si Antonio. Okay? So, gawa ulit tayo ng drawing, no? Illustration. So, sa itong illustration na to, ito ang 3 million na worth na property ni tatay. Okay, na mamanahin ng kanyang tatlong anak, si Juan, si Pedro, at si Antonio. Okay? At dahil wala na mga asawa o ibang tagapagmana, ang 3 million na ari-arian ng namatay ay mahati ng pantay-pantay. Okay, supposedly, between Juan, Pedro, and Antonio. Okay? So, isipin nyo na lang na balance yan. 1 million each. Okay, kay Juan, okay, Pedro, kay Antonio. Okay. So, ngayon, next step natin, general renunciation. Okay, sabi ni Juan, Wala, sa Attorney Aldrin, eh, nasa US na ako ngayon. Nakabukod na ako at meron na akong buhay dito, meron na akong anak, mga anak, at yung mga anak ko, meron na rin kanilang sariling pamilya at wala na eh. Hindi na ako interesado dyan sa magiging manahan dyan sa Pilipinas. So, ipapagpapaubaya ko na lang doon sa dalawa kong kapatid. Okay? Sila na ang mag-share dyan sa mamanahin ko kay tatay. So, in this example, yung 1 million, okay, equally will be shared by Pedro and Juan. Okay, Pedro and Antonio. Okay. So, si Pedro ay magkakaroon ng 1.5 million. Okay? Si Antonio, 1.5 million. Then may donor's tax ba? Wala. Walang donor's tax. Kasi nga, hindi naman sinabi ni Juan kung sino ang dapat tumanggap. General renunciation lang. Okay? So, hindi ito tinuturing ng batas na donasyon kasi nga walang direktang pabor na ginawa ang isang tagapagmana para sa isang partikular na tagapagmana. Okay, ito ang pangkalahatang pagpapaubaya. Okay, general renunciation. Eh, dun sa specific renunciation, attorney, paano yon? Okay, so burahin muna natin to. O sabi ni Juan, attorney, eh, kasi all this time si Pedro lang talaga yung tumulong sa akin. Siya yung nagpaaral sa akin. Siya yung tumulong sa akin na makapag-abroad. At si Antonio kasi nung ano eh, bunso po yan eh. Kaya eh, hindi kami masyadong ano, ewan ko, <laughs> di sila masyadong close or whatever, no? May mga issues sila, I don't know. So, sabi niya, attorney, kay Pedro po mapupunta yung 1 million ko. Okay, kay Pedro po mapupunta yung 1 million ko. So, si Pedro makakatanggap ng 2 million. Okay? At walang makukuha si Antonio doon. Okay? Walang makukuha si Antonio doon. So, total ni Pedro ay 2 million. Kasi nga, yung 1 million niya ay galing kay Juan. So, dahil specific ang pagsuko o pagpapaubaya ng pabor kay Pedro, okay, ito ay tinuturing ng batas na donasyon na. Okay? Kaya nga, meron ng donor's tax to. So, ang computation ng donor's tax dyan, no, So, ang isa-subject lang ho natin sa donor's tax, hindi yung kabuuang mamanahin ni Pedro, no? Yun lang niregalo sa kanya ni Juan. Pero hindi ho makakatakas yung original na 1 million ni Pedro. Hindi ho makakatakas yun sa estate tax. 6% pa rin. Pero diniscuss natin dito kasi dito, ang ating tinatalakay dito, no? Yung pagkakaiba ng general renunciation versus specific renunciation, which is important for purposes of donor's tax. So estate tax given po yan. So dahil binigay ni Juan kay Pedro yung 1 million niya, so 1 million less 250, which is the exempted, as I discussed earlier, 750 times po, 6%, no? Okay. Yan po yung kabuang kabayaran ni Pedro sa donor's tax. Okay. So, yan po yung pagkakaiba ng general renunciation versus specific renunciation. Just to recap, if it is general renunciation, it will not be subjected to donor's tax. But if it is specific renunciation, it will be subjected to 6% donor's tax. So I hope that you learned something today. And as always, if you have any questions, please let me know. This is Attorney Aldrin B. Gregorio. Until next time.